Ha? Sige, sige. Good, good. Okay, okay.
Kuya Carlos! Hulaan mo kung sino nakita ko sa labas. Tada! It's Mister Grade Schooler.
Anong ginagawa niyan dito, ha? Bakit mo naman pinapasok yan?
Nakiusap kasi siya. Gusto ka daw niya makausap. Siyempre, pinagbigyan ko na. Tsaka, interesting makita kung ano magiging reaction mo.
At nanadya ka pa. O, ano naman kailangan mo?
Sir, sir, gusto ko lang pong ibalita sa inyo na marunong na po akong magbasa pati magsulat. Kahit nga ho mag-math, sir, marunong na rin ho ako eh. Tsaka ho kumuha ako nung exam para, para ma-accelerate ho. <laughs> Pumasa po ako, sir. Tapos high school na po ako sa susunod na pasukan. Sir, eh, ito po yung katibayan na kahit ilang buwan pa lang po yung pinag-usapan natin, unti-unti ko na pong natutupad. Sir, hindi na po ako no read, no write. May binatbat na po ako. Unti-unti ko na rin po napapatunayan na karapat dapat po ako para kay Elise.
Okay. Magiging high school ka na.
Ano po, sir?
Tapos tuwan-tuwa ka na ron. Ha? Tuwan-tuwa ka na. High school na. Andito ka, nagpunta ka, magyayabang ka. Dario, Dario, halika nga, halika.
Sir.
Ganito. Ano natapos mo?
Ah, sir, ako nakapag-college ako. Kumuha akong criminology. Kaya lang, sir, nag-drop out ako kaya <laughs> nauwi ako dito.
Si Dario isang guard. Ha? Nakapag-college. Umabot ng college. Ha? Guard. Minimum wage. Ikaw, tatanda mong yan, tuwan-tuwa ka na dahil nakaabot ka na ng high school. At nagpunta ka pa rito para magyabang dahil nakapasa ka sa isang test na kahit, kahit kayang-kayang ipasa ng kahit sino. At gusto mo pang makita si Elise. Wow, Chong. Ang bigat mo. Ha? Alam mo, usapan natin, makikipagkita ka lang kay Elise kapag karapat-dapat ka na. Diba? Pag karapat-dapat ka na. O, ito. Kaya. Ito, walang kwenta to. Ha? Kaya, umalis ka na. Ha?
Hmm. Nice try, Mister Grade Schooler. Pero talo ka pa din ni Kuya Carlos eh. Uh, guard, palabasin mo na at na-entertain niya na ako.
Ano, boy high school? Tara.